Yan, merienda muna kami.
Ha?
Mais. Oh. Ang kitchen pala ay design niya ay ano, drop ceiling. Naka-drop yung ceiling niya, tapos meron siyang strip light sa loob. Tapos meron siyang PVC panel sa gilid para maiba naman yung design niya. Bali dalawa ito kasi medyo mahaba yung kitchen dito. Bali dalawa yung ilaw niya. Tapos itong dining, meron din ibang ano ito, ibang klase ng ano, ng kisame. Nagawa na namin yung ano, yung drop ceiling dito sa ano, sa kitchen. Sa may ano, sa may bar counter. Bali dalawang drop ceiling. Dalawa yung ilaw niya dito. Tapos meron siyang strip light sa gilid.
Yan, bali PVC panel yung pinag-design namin. Tapos dito Hardiflex at pintura na lang yung ano, yung dito. Tapos may meron siyang pin light pa dito. Kabilaan dun. Tapos may isang ilaw. Tapos yung naman sa dining, yung ginagawa namin ay double tambol yung tawag dito sa ano, tambol yung tawag dito. Ayan. Tapos meron siyang design dito at dito rin. Siguro mga PVC panel rin yung design namin. Tapos meron siyang ano dito, meron siyang design sa bar. Yung tatlong ilaw na nakadrop. At doon ay puro PVC panel na lang sa hallway. Dito tapos na yung sa master bedroom. Ganyan yung design ng sa master bedroom. Full ano, full PVC panel at meron siyang design dito sa lagay ng TV console. O, maglalagay pa kami ng ano dito, ng TV console. Dito sa pinaka master bedroom. Yan, natapos na pintura yung sa high ceiling. Naalis na yung mga scaffolding. Bali, pinapinis ko na yung high ceiling tsaka yung ano, naka-prepare na yung walling niya. Para hindi na ulit-ulit yung ano, yung mga scaffolding dito. Tapos ilaw na lang yung lalagay dito. Isa na grinder pa lang yung ano, yung mga rivets dito sa mga room. Yan, nag-prepare na yung ano, yung mga kisame, sa kisame design. Tapos meron siyang cove. Simple lang yung design ng mga kwarto. Tapos ang dalawang CR. Hindi pa nakisame, bali lalagyan muna ng tiles. Maliit na lang na kisame dito. Tapos ito, ano na lang ito, pintura na lang. Bali, naglagay kami ng ano dito, ng divider, yung tubular 2x4. Tapos pipintura na lang ng ano, ng parang kahoy, ISP. Tapos dun. Tapos dito rin. Bali, dalawa yung ano, yung pinaka-divider niya.
Yan, konti na lang ay matatapos na yung ceiling sa dining area. Tapos naglagay ako ng support ng ano dito, ng 4x4 na ano, na tubular. Tapos gagawin na lang namin ng ano, ng parang kahoy, SP. Tapos dito yung ano, yung pinaka counter bar niya. Yan, nilalagay na yung ano, yung design ng kisame.
Parang binabi, abi ba itong parang black, mga gatang ko kayo? Ano ba? Atsame mo, ah, parang binabi. Sige, atsame, atsame. Kaya di ka na ako, kalaw.
Bali,
Yan.
yan, malapit na matapos yung kisame. Yung drop ceiling. Drop ceiling yung mga design dito. Tapos meron sa PVC panel sa loob. Yan, panel. GI. Ito, ready ng ano ito. Ready ng lagyan ng ano, ng railing. Ito, railing ng stainless, tapos tempered. Lalagyan ng paikot dito. Tapos maglalagay kami ng mga tempered glass dito. Yan, pinakanto ko na yung ano, yung data dito para mapinis na rin sa pintura. RB Ramos. Nandito po kami sa RB Ramos. Hindi malya sigurado yun.
Pwede sa loob ako.
Okay.
Ito, ito.
Ay, number kaya. Number 4 na. Lala pang kaya yan eh. Smart kaya na eh. Ito kami sa RB Ramos.
Botol na rin sa ko na lagi ganyan.
Yung maraming ano dito, maraming mga toilet na D+. At maraming magpipili na ilaw dito. Yan, mga chandelier. Pati na panindang Mm.